Secret! Secret!
So bakit secret? Pwedeng nasa abroad na kayo?
Secret! Secret!
Ganyan sinagot ni dating PNP Chief Senador Ronald Bato Dela Rosa ang unang katanungan ng Senate Media kung siya ay nasa Pilipinas sa naging phone interview ngayong araw. Ngunit matapos nga ng linyang ito ay agad naman niyang kinumpirma na nasa Pilipinas lang siya at patuloy ang kanyang ginagawang pangangampanya sa kabila ng mga umuugong na balita na posibleng siya na ang susunod na aarestuhin ng International Criminal Court. Ayon kay Dela Rosa, meron naman din siyang ilang impormasyon na natatanggap tungkol dito, bagamat tumanggi siyang ibigay pa ang mga detalye nito. Sa kabilang banda, kung matuloy man ang pag-aresto sa kanya ay inamin niya na isa ang pagtatago sa kanyang ikinokonsiderang gawin dito.
Kasama yan, kasama yan.
Sa alin,
Kasama yan sa courses of action natin.
sa alin yun?
Available.
Na hindi kayo susuko? Na hindi kayo susuko?
Kasama yan sa kinoconsider natin. Kasama yan sa courses of action na pwedeng gawin.
Matapos namang kumpirmahin ni Senate President Chiz Escudero na handa silang saklolohan ng senador, ay meron namang paglilinaw si Dela Rosa tungkol sa posibleng paghingi nito ng sanctuary sa Senado.
Hindi ko naman sinasabi na forever ako mag-standby dyan. So meron pa rin, kuwan, meron pa, hanap pa rin tayo ibang courses of action na pwedeng gawin. Yun nga lang, hinihintay lang natin yung maging desisyon ng Supreme Court. Kung ito ay pabor o hindi pabor sa atin, then we will make our next move.
Maaalala, matapos ang patutsada ni Congressman Raul Manuel kay Escudero ay sinabi ni Escudero na institutional courtesy lang din ang ibinibigay nila kay Dela Rosa na siyang katulad lang umano na natanggap ng kababayan at maging kasamahan ni Manuel noong mga nakaraang 2 dekada. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.